Masensong buhay, everyone! Muli po, welcome to TheOrangeProject at ako po muli ang inyong Orange Lady, orange na orange talaga. And welcome to N E U S T, University of Science and Technology.
Ang Nueva Ecija University of Science and Technology ay nagsimula bilang isang vocational school taong nineteen oh eight sa Rai Institute sa San Isidro, Nueva Ecija. Nagkaroon ito ng iba't ibang pangalan bago maging ganap na universidad sa pamamagitan ng Republic Act Number eight six one two.
So tayo po ay nandito ngayon sa panibagong challenge ng ating top ten contenders na kung saan ay may malaking twist dahil magkakaroon ng The Big Swap Challenge. At kung paano po ito, panoorin niyo ito.
Sa The Big Swap Challenge, ang ating mga contenders ay magpapalit-palit ang mga produktong kanilang ibebenta. Sila ay nagbunutan na o ng mga produktong mapupunta sa kanila mula sa ibang contenders. Sila ay merong kaparehang lalakad, mag-ikot at magtitinda ng kanilang mga produkto. Ang sino mang may pinakamataas sa produktong mabebenta ay ang tatanghaling panalo sa challenge na ito. Hindi lamang ito pagsukat sa kanilang kakayahan na magtinda, ito ay pagsukat rin ng kakayahan nila na ipakilala at mag-adapt sa bagong mga produkto na meron at iaalok nila.
Alam mo yung faculty kung saan?
Hindi nga eh.
Kasi sana sa faculty natin ialok eh.
Hindi ko alam kung nasaan eh. Mag-alok na tayo ng flowers.
Saan?
Ma'am, baka gusto niyo po ng pandan juice, organic pandan juice for forty pesos lang po. Organic pandan juice, ma'am, for forty pesos. Eto, ma'am, organic pandan juice, forty pesos lang po. Bili na kayo, ma'am. Organic pandan juice, ma'am. Apo. Pandan po talaga siya.
Yes, ma'am.
Real pandan po yung nasa loob niya, ma'am. For forty pesos lang po.
Ma'am, masarap po yan. Yes, ma'am.
<laughs> forty lang, ma'am eh. <laughs> Bili na kayo, ma'am. forty pesos lang.
Ma'am, bilhin niyo na po.
Sige po.
Yes.
Yung sa'yo na lang. Tapos, mapapanood niyo po yung sarili niyo, ma'am, sa Orange Project.
The Orange Project.
Apo.
Yes, ma'am. Pwede niyo pong i-follow sa may Facebook page po namin.
Oo. <laughs> Hindi naman tayo kilala. Ay, ate, baka gusto niyo ng flowers po.
Good afternoon, ma'am. Ma'am, may drinks din po kami.
May drinks din po kami, pandan.
Pandan juice. Thank you po.
Thank you po. Hindi naman tayo kilala dito eh.
Ah, makapal na mukha ko ngayon eh.
<laughs> So, sabay natin ibibenta. Kunyari, pares natin iaalok para ano, kasi group tayong dalawa eh, di ba?
Yeah.
Ayun, baka need niyo na ng drink. Murang ten pesos, pwede.
thirteen na.
Para sa akin yan, di ba?
Yes, ma'am.
Kamusta yung experience?
Masaya po. Kahit hindi kami, kahit, kahit hindi namin product yung binibenta namin.
Gano'ng kahirap magbenta ng di mo produkto?
Ano, ah, iba siya sa mga challenges na nauna. Kaya mas mahirap tong magbenta ng hindi namin products kasi syempre hindi namin gano'ng kabisado yung products ng iba. Pero may natutunan din kami lesson na ano, na kumbaga eh, to build partnership, kailangan alamin namin yung mga ah, oo, yung mga products na pwede naming ibenta pa sa mga ibang ano, customer.
Product.
Isang natutunan mo dito sa challenge na 'to?
Um, ano po, yung pagbibenta. Kasi kahit hindi mo siya product, um, um, naibibenta mo siya ng ayos. Basta ano lang eh, kumbaga, ano nang tawag doon? Hindi madali pero hindi susuko. <laughs> Parang ganun.
Meron po kami pastry, tapos meron din po kami bangus, ma'am.
Um, good afternoon po sa inyo pong lahat. Um, we are from the Orange Project po. Um, uh, Orange Project po ay isang online reality show na sino-showcase po ay mga young entrepreneur po sa Nueva Ecija.
Pakilala ko muna.
Um, sana po supportahan niyo po kami sa journey po namin ngayon.
Pakilala ko. Pakilala, pakilala.
Meron po kami mga pastry po and meron din po kami Spanish style bangus.
Spanish style bangus po. Ayan.
Um, produkto po ng
Produkto po ng aming kasama. Ayan. Yes. Sa kanya po yan. Yes po. Pero yun, bago muna po ang lahat, ako nga po pala si Julius Garcia at siya po si Daniel.
Daniel. Daniel Figueroa po.
Ayan po. Nice to meet you po. And it, it, uh, gusto po namin sana magbenta sa inyo ng mga pastries na siguradong magugustuhan yung lahat. Sa halaga seventy-five pesos po, meron kami dala rito. So, meron din po kami dito na tawag dito?
Red velvet with cream cheese.
Yes po, sa halagang ano lang siya, thirty-five. Tapos meron din tayo ng, ayun, thirty-five yung maliit.
Ay, hindi. Ito yung thirty-five.
Okay. Ito yung thirty-five, sixty-five. Okay. Daan sa kabila dito. Daan sa kabila. Ma'am, ito yung mga ano namin.
Pwede nyo i-check. Tingnan nyo yung quality, pwede naman, ma'am. Pwede nyo po i-check yung quality ng ano namin. Pastry. Yan. Pwede nyo po siyang i-check. Ma'am, kung gusto nyo makita. <laughs> Yeah. Pwede nyo po siya, ma'am, i-check kung gusto nyo. Pwede nyo siyang i-check yung quality. Ayun yung quality niya, ma'am, para makita nyo rin po. Kunin ko po yun. Dalawa po ito, ma'am. Ah, oh, eto lang. Oh. Isang crinkle ulit, kinuha. Bali, dalawang crinkle sa akin.
Five.
Po? Okay po, sorry.
Wala pa. Ay, thirty-five po yun.
seventy-five po, ma'am. Tapos seventy-five din po.
Walang cream cheese yung, yung cheese ko.
Kasi yung bali, dalawa po, ma'am. Ah, uh, ko lang.
May ten po kayo. May ten po kayo.
Thank you po. Ah, yun, ah, medyo kinabahan din kami dun sa part na pumasok kami sa isang room which is ah, nag meron kasi parang reporting. So nak nakakatuwa lang dahil nakipag-cooperate yung mga student, which is nakakagaan ng loob yun na magsalita ka sa ganun kadami ng tao dahil nakisama sila ng maayos. And yun, nakapagbenta kami, nakapag-market kami ng maayos and nakahingi pa kami ng suporta sa kanila. So yun, all goods.
So, ayun nga, um, dahil ang challenge nga ay The Big Swap, medyo hindi ko pa masyadong gamay yun um, pag-market ng ibang product. So, ayun, kahit pa, hindi masyadong maganda yun naging karanasan na. Pero kahit pa paano, merong aral na natututunan.
Mahirap pala. Mahirap pala talaga na bigla kang magma-market na lang na hindi mo kabisado, no?
Mm, oo, mahirap yun.
Mahirap siyang magbenta ng lalo na kung magbi-business ka na lang bigla tas hindi mo siya alam kung sino target market mo.
Oo. Parang kunyari, nainggit ka lang sa isang, kumbaga nakita mo, ay ganun.
Oo. Oo, parang ah, uh, hindi mo siya alam kung paano siya i-market.
Parang gusto ko yung ganong negosyo, pero, oh, hindi mo alam paano yung ma-market. Parang, oo.
Kung paano siya, kung sino target market mo, no? So, ganun siya. So, kaya kayo, kailangan alam natin.
Pag-isipan nyo mabuti, kung, kung magnenegosyo kayo, um, isipin nyo kung gusto nyo ba to or kaya nyong i-market na maayos.
Yes. Sino target market. Yes, yung target market, ayun lang.
Yun lang. Opo.
Saan tayo magsimula?
Dito. Ano?
Guys!
Graham bar. Talbos chips, ilan? Graham bar.
Talbos chips po!
thirty pesos lang. Palit. Mamaya. Kayo, Graham bar. thirty pesos lang.
Talbos chips, ma'am, sir!
Ayaw nyo? Duwag.
<laughs> Doon tayo sa ano?
Labas tayo ulit.
Bili kayo na ano. Good afternoon po, ma'am, sir.
Ma'am, sir, baka gusto niyo pong bumili ng Graham Bar.
Baka gusto po ng talbos chips po, kamote chips.
Meron pa tayong Talbos Chips dito.
one thirty lang, ma'am. Barbecue and thirty talbos chips po, kamote chips.
Graham Bar, ma'am. Graham Bar po natin. thirty pesos lang po.
one thirty po, kuya.
Pasukin natin yung pares baka
Hi, go.
Uh, masaya ang experience ko dito sa The Big Swap ng The Orange Project. Uh, dahil marami akong nabenta, dahil ang naswap sa akin ay affordable budget meal na uh, abot kaya ng mga estudyante at nakarami ako ng benta. Kaya napakagandang experience nito para sa akin.
Um, so, ayun, yung experience ko dito sa The Big Swap sa The Orange Project is masaya and nabigyan ako ng opportunity na mailako yung product nung ka-contender ko and masaya ako kasi ang dami kong nabenta at natutunan ko kung paano to i-alok pa sa iba kahit di ko pa masyadong kilala yung product niya.
Go! We need to sell this product. Yeah. Jogging kunwari, jogging.
Ikaw maraming kakilala, ikaw maraming kakilala dito.
Yeah. This is my home court.
Ikaw ang mauna.
Tara dito, dito, dito tayo. <laughs> Obstacles, obstacles. Let's go. We need to sell these flowers. Dito tayo sa faculty. Sana nandito sila.
Baka break time.
Nandiyan po sila, ma'am.
Yes po. May orange salon din.
Sir. Sir, sa The Orange Project.
Yes, hello po. Good afternoon.
Kasi yung challenge po namin ngayon ay magsuswap po ng product. So, uh, nagsisell po ako ng mga, anong tawag dito sa product na to?
Crochet. Flower crochet, crochet.
Crochet flowers po. Sa kanya naman po napunta yung peanut butter po niya.
At meron din naman po kaming product na peanut butter, which is the creamy po. Creamy is five hundred milliliters na po siya. one hundred sixty lamang po. And then meron din po tayong peanut, one hundred, ah, one hundred eighty pesos din naman po. At saka meron din po tayong pritong crunchy po siya, bali tatlo one hundred lamang po siya. Try nyo na po, lalong-lalo na po itong innovative products na po, which is the original po talagang ano nito is yung plain lamang po. As entrepreneur student po is nag-innovate po kami ng products na nilagyan po namin ng choco. At saka napaka-smooth po niya, ma'am. Hindi po siya magaspang.
Ito po yung product ni Ate Abigail sa Tres Marias.
Yes.
Yes po.
So, nagbebenta rin po sila ng product namin.
As one of the challenge po ng aming ano po.
So, ito naman po mga flowers. Ah, lahat po ito ay seventy pesos only po. Lahat ng klase. Pwede po siya pang table decor o pang regalo. Ito po siya. <laughs> May sir, may sunflower din. Ano tawag sa flower na to? Tulip, rose, and yun po. seventy pesos lang po. Ma'am Grace. Ito, ma'am. Sunflower, ma'am. Sige. Ma'am, ito po. Or, ito, ito. seventy lang po. <laughs> Dilaw po. Ma'am. seventy lang po.
Sir Peanut, pang palab, ano po ma'am, choco or creamy? Ito po, Pin, crunchy peanut po. thirty, thirty-five pesos, tatlo one hundred po. Yes po. Ito ma'am, choco, the best seller po. one hundred eighty pesos po ma'am. Ilan?
Alokin na kita pare, oh. Para kay Sarina. seventy pesos lang. Pare, oh. Alo, di pare, sold out ka na, oh.
Pare, parang binubudol mo ako.
Di ba magtutulungan tayo kasi entry tayo eh. Yeah! <laughs> Ano pare, mamili ka na lang dyan, oh. Oo nga. Sarina, pili ka na. Kahit saan dyan. Oo. Sobrang mura. Napakaganda, di nalalanta. Ano?
Tama, pare.
Di nasisira. Oh. Pili ka na, Sarina. Ito, rose. Ito, tulip isa. Ito yung mabili eh, tulip. Ito. Tapos may mga crochet din. Na, ah, seventy lang lahat. Tulip. Ito, blue saka red. Pero maganda, okay, kung mamili ka. Ito yung red. Tapos pink. Sunflower, maganda rin, sunflower. Sunflower. Itong orange. Ah, kahit mamaya na, babalikan ko na lang. Sige pare, thank you.
Okay.
And thank you for watching another episode of The Orange Project. At syempre, bago po tayo magtapos, nais po namin muling magbahagi sa inyo ng another Bible verse. So our verse for today is found in Deuteronomy eight eighteen. Ang sabi po dito, always remember the Lord your God who gives you the power to create wealth. So lagi po nating tatandaan that everything comes from the Lord and everything is for the Lord. Kaya kapag ikaw ay nabiyayaan, make sure that you acknowledge the Lord and you ask Him to direct your steps. At syempre, kailangan mag-share, di ba? So mag-share ka ng mga blessings na ibinigay sa iyo ng Diyos para i-share din at ibahagi sa iba. May God bless you. Thank you so much for watching.